Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay dadako na naman tayo sa bagong talakayin, qamatil bayyinah athna an-nahar bi ru'yati hilali Ramadan. Kung sakali na nalaman na lamang nila kinabukasan na nakita na pala kagabi ang buwan ng Ramadan. Nalaman nila kinabukasan na nakita na pala nila kagabi ang buwan ng Ramadan. Dito, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Sumtum yawmakum hada." Nag-ayuno ba kayo sa araw na ito? Sabi nila, wala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Fa atimmu baqiyata yawmikum waqduh." At huwag kayong kakain. Itigil niyo ang pagkain at ituloy ninyo ang pag-ayuno, pero babayaran nila ang araw na yun. Halimbawa, kapatid, nangyari sa'yo, hindi mo alam na kagabi pala is nagsimula ng mag-ayuno. Ngayon, kinabukasan, kumakain ka. Dumating sa'yo ang nagsabi na kagabi nagsimula na ang pag-intensyon. Hindi pwede na mag-ayuno ka ngayon kasi kumain ka na. So, ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kumain ka. Pagkatapos ng buwan ng Ramadan ay palitan mo yung utang mo na yan. Palitan mo ang utang mo na yan. Nagkaroon ng iba't ibang opinyon ang ating mga scholar tungkol sa bagay na ito. Pero ang pinakamalakas, ayon sa nakikita ng ating author o nagsulat sa librong ito, na kailangan mong itigil ang pagkain. Kapag nakita kagabi ang buwan ng Ramadan, itigil mo ang pagkain bilang respeto sa buwan ng Ramadan at itigil mo ang pag-ayuno. Pero pagkatapos ng buwan ng Ramadan, ito ay papalitan mo. Pagkatapos ng buwan ng Ramadan, ito ay papalitan mo dahil ito ay bilang utang na ito. Yan ay kung nakita ang buwan ng Ramadan kagabi. Okay, naintindihan? Dahil sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, tumigil kayong kumain at ituloy ninyo ang pag-ayuno at palitan ninyo ito pagkatapos ng buwan ng Ramadan. Kasi hindi tatanggapin ang pag-ayuno mo kahit na sabihin pa natin na hindi ka pa kumakain dahil hindi ka pa nakapag-intensyon kagabi. So, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.